So what's up mga keepers? Good morning. Yun, tara pakain tayo ng Max Growth with probiotics. Yan o. Kala nyo <laughs> papakain tayo ng leche plan. Hindi yan leche plan. Yan o. <laughs> Parang leche plan pa nga. Yan. Gel food lang yan. Tapos may probiotics. Yan. Kita nyo naman kung gaano sila nag-aagawan kapag naka-probiotics. So, yan yung mga breeder natin sa Golden Zebra. Di ba? Ang sisigla or ang aggressive kapag yan, kapag pinapakain na natin probiotics. Kasi kahit maulan, ganyan yung ito nila. Galaw, yan oh. Mga pika, yan. Ang sisigla. Kaya yung kinagandahan sa may probiotics, nagpapalakas ng metabolism. Pati ito mga fry natin. Ubos na kasi yung BBS natin. Hanip na yan. Sana may makuhaan tayo ng live foods mamaya. Hanap tayo ng spot ng makuha ng live foods. Kuhaan tayo. Full video ko na to. Hindi ko na to i-edit. Edit. Hindi na natin to i-edit. Full video na natin. So, yan, para makita nyo kung paano tayo magpakain ng Max Growth. Lagay natin sa yellow basket yung link ng Max Growth kung saan kayo pwede maka-order. Kita nyo naman, oh, yung mga mail natin nag-aagawan. Dito, gilid natin para kita nyo talaga. Ayan, oh. Ay, dudumugin yan dyan. Hindi pa nakikita ng iba. Ano, yan na, nagsisalapitan na. Dito muna tayo. Yun, oh, dami. Yan. Yun, oh. Yan na. Nagsilapitan na sila. Tatlong salang doon kasi medyo marami dito sa kabila. Yun, oh, nag-aagawan. Kita nyo naman, namumuti na lang talaga. Kaya kailangan natin bombay ng pakain ng mga isda natin para tumaba agad. Ano. Ganyan lang tayo magpakain sa backyard natin. Kahit maulan, papakain pa rin tayo. Walang problema yan. Kasi yung pinapakain natin is high protein. Hindi lang yung basta-basta pellet. Basta sinabi pellet, mahina na. Siyempre, may linalagay pa tayo dyan na pampaganda sa isda. Yun o. Ito nyo naman kung gaano sila ka-pod trip. Dagdagan natin to kasi medyo madami dito eh. Nag-aagawan, no. Para pair.
Then dito naman sa isang malaki natin, you know, yan, doon sila sa Gedli. Yan, hindi na natin ito i-cut syempre, para kita nyo talaga. Sa Biyernes pala mag-ship tayo, mga gusto nyo magpasabay, PM na kayo. Yan mga mail natin, oh. Mga mail. Dito naman yung breeder natin ng mga red eye. Pakainin din natin yung mga red eye natin. Hindi lang pwede to sa mga gapi, molly, pwede rin to sa mga monster fish. May mga nagtatanong kasi mga monster fish breeder, pwede rin to, yun, oh. Diba? Food trip. <laughs> Yan. Diyan lang yan. Food trip sila ngayon. Yan. Ngayon lang, umaga to, napakain natin ganyan kadami, oh. Isang pakainan lang yan. Ito yung mga breeder natin, oh. Diba? Kahit mga breeder natin, aggressive. Basta makikita lang ng pakain. Ito yung mga ship natin sa Friday. Kaya yung mga gusto dyan magpasabay sa Friday, PM lang kayo mga bossing. Yan, naka-quarantine na yan dyan. Hindi na natin papakainin para sa Friday na yan. Ito yung gapi natin, oh. Kahit gapi, syempre. Busog din sila dyan. Yung tuxedo koi. Yan, oh. Aagawan sila. And the last, sa full gold natin, sa galwing. Yan. Kapag naubos nila, pakain ulit tayo para maboost sila sa paglaki. Yan, may natira pang kalahati, mamaya na itong tanghali. Time check is 8 a.m. Yan. Pakain lang tayo dito sa backyard. Ganyan lang tayo magpakain sa backyard natin. Diba? Dali lang. Yung mga fry natin, oh. Ganyan lang. Ito, ubos agad. Kita nyo naman kung gaano kalaki yung mga <laughs> golden zebra natin na ang chichabi. Kaya yung mga gusto dyan umorder ng PKBM na promo natin, 5 pieces plus 1. Yan. Kaya PM na kayo. Ito yung mga mail natin sa PKBM na iba, puro grooming. Yan. Mga nakasalang na dyan. Kaya isang bagsak muna. Kamalma. Then kung nakaabot kayo sa video na to, don't forget like and share para updated kayo sa aking mga video. Thank you guys.